Isang eksperto sa panghuhuli ng ahas ang natuklaw at napatay ng hinuli niyang cobra. Paano nangyari na ang isang may mahabang kasanayan ay nadisgrasya pa? At sa mga ganitong pagkakataon, sadya bang wala nang magagawa upang mailigtas ang biktima o sadyang meron lamang dapat sisihin? Ito po si Boss Lara na nag-aanyayang samahan niyo po kaming alamin ang mga pangyayari.
Po rito sa amin na yung asawa ko daw nakagat ng ahas sa Santa Barbara.
Oh.
O eh, magmula rito hanggang doon, dalawang oras mahigit sa ano, service ang sinakyan namin, yung sa barangay service. Malaki raw yung ahas eh, nasa lubong.
Saan po siya nakagat?
Sa dito po sa may kaliwa, ganito.
Baka death roll yun.
Tapos ano, nakita ko malaki yung parang biniyak niya.
Biniyak.
Nilagyan niya ng, sabi nung ano, nilagyan daw ng tali. Oh.
Ta- tapos may tumulong po sa kanya na tao.
Oo, kasi po nung hindi siguro, malayo po kasi yung lakarin eh. Pagdating naman doon sa Kabisilya, sa bahay naman daw po ng nagtatawak.
Ano po yung kabisilya?
Yung ano po ng nagbubukid. Mandar, oh, yung parang mandarol, yung
Ah,
Ah, mandarol.
ano ng bukid.
ah bahay. Ah, sila po yung tumulong.
Oh, ngayon sabi nung ano, may mag, nagtatawak nga raw. Dinala siya doon sa nagtatawak.
Nung nakarating na po siya doon sa tawak, buhay pa po siya.
Siya eh. Opo na, ano pa nga eh, yung, kaya lang nanlalambot, may pinainom nila, ayaw, pinakakain. Tapos naglakad pa ho, magmula rito hanggang doon. Tapos natumba na. Tapos humiga na lang siyang gano'n. O tapos nung dumating kami, sabi nung mama, o ayan na yung sundo mo. O tapos nung pumikit na, niya, parang inantay lang niya kami.
Pero uh, in-applyan po siya nung sistema ng panggagamot ng tawak. Ano pong ginawa sa kanya? Sinugat, sinugatan?
Pina, oh, yun nga po. Oo, in, inanuhan pa siya dito. Parang inanuhan lang ng blade.
Sinugat po yung, oh, hindi po kasi, ano yun.
Opo. Eh, siyempre, hindi naman namin alam yung gano'n.
Pero tansya nyo, mayroon siyang isang oras doon sa nagtatawak. Tansya nyo lang ho.
Palagay ko po, mahigit lang, mahigit na eh.
May pang isang oras.
Sabihin na natin, kung ang paniniwala nga po nga nila, kagaya yung sinasabi nyo na nakakagaling sila, ah, hindi po natin sila masisisi kasi yun yung paniniwala nila eh.
Eh, hindi, oh, hindi nila alam. Sila mismo hindi nila alam.
Kahit kami, yun yung paniniwala namin.
Dahil nga,
Buti pa naman yung ano, di ba yung isang namatay na nagpunta rin sa tawak, nakabike siya.
uh, oh,
Kaso nung tinawak siya, hindi niya niya kaya. Siyang mismo, nag-volunteer talaga, dinala niya sa ospital. Kaya lang, pagdating sa ospital, ala na rin.
namatay na rin dahil nag nagsayang siya.
Namatay rin.
Bali, dalawa po yung layunin po namin dun sa pag-interview sa inyo. Yung una, yung para ipakita dun sa ibang mga kasama o kaya dun sa mga ibang mga nag-i-interest na gawing hanap buhay yung panghuhuli ng ahas. Hindi po sulit.
Sa maliit na halaga, uh, ikakamatay mo. Ang tuklaw po kasi ng ahas ay medical emergency. Oras po ang kailangan. Kung ang pasyente na nakagat ng ahas ay nakarating po ng ospital, kahit na po konting pintig ng puso, basta't merong antivenom na available, malaki po yung tsansa na mabubuhay yung pasyente. Pero kapag ka po pumunta kayo sa tawak, kahit yung pinaka-slight na simptomas lang, na hindi lang makabigkas ng R, diretso na po yun, mamamatay po yun.
Tama ka, hindi mabibigkas yung nga. Nung ako kasi nakagat eh.
<laughs>
Mamboyo na lang yung bigas ko doon sa Marlboro.
Malbo, ma, ma, mamboy.
Mamboyo na lang.
Uh,
Talagang ganyan na, ala, nauna na ito kaibigan natin.
mana, nakikiramay po kami.
Nakikiramay kami, madam.
Sana po pinakahuli na po siya. Bali yung purpose po kasi namin, kasi ini-discourage po kasi namin yung pagpunta dun sa mga tawak pagka may mga ganitong pangyayari. Kasi yung paniniwala po sa tawak, parang general belief na po yan sa probinsya.
Kenigo. Oo. Kaya ka.
Sa kagat po ng aso halimbawa, kung ano yung peligro doon, ang rabies po, one hundred percent na nakakamatay ang rabies.
Kenigo ba?
Kung na ng simptomas ang pasyente, wala na pong gamot doon. Kaya ang S O P po ng health department, pag nakagat po tayo ng aso, dapat magpapa-inject po talaga ng anti-rabies. Dahil pagka nagkasimptomas na nga, wala na, hihintayin mo na lang mamatay yung pasyente. Pag pumunta ka sa tawak, mawawala ngayon yung, yung kaba mo, iniisip mo na pagaling ka ng tawak. Pero sa katotohanan po, yung rabies kasi, hindi naman po natural sa aso yan. Sakit po yan ng hayop. Noon po ang ginagawa, pinapaobserbahan po yan ng ilang araw. Pagka nagkaroon ng simptomas yung aso, tsaka lang mag, uh, mag-anti-rabies. Pero ngayon po, ang S O P talaga, basta't kagat ng hayop na pwedeng magdala ng rabies, automatic po yan na i-injectan talaga. Bakit lumilitaw na yung mga tawak na yan nakakapanggamot? Kasi dito po sa patag, kagaya ng lugar natin na to, marami pong mga iba-ibang klase ng ahas dito, pero ang talagang may kamandag lang na ahas na makikita natin dito, yung cobra. Ngayon, kahit cobra pa po yung nakakagat, meron po tayong tinatawag na dry bite. Ibig pong sabihin, pwede kang kagatin ng cobra na hindi kanya bibigyan ng kamandag. Pero hindi natin alam yon. Hindi rin po alam ng mga tawak yon. Kami, mula nung tumigil kami dun sa panghuhuli ng ahas, panghuhuli ng ahas para ibenta, dinidiscourage na po namin. Kasi uh, ang liit po ng halaga, hindi sulit. Kagaya po niyan, magkano lang nilang binebenta, four hundred pesos, five hundred pesos bawat isang ahas. Tapos namatay po yung, namatay po yung tao. So dinidiscourage na po namin yan. Pero lalong-lalo na po namin na dinidiscourage yung pagpunta po dun sa mga tawak. Yung iba po sa tawak, Akala po talaga nila nakakapagpagaling sila. Gawa nga ng tumakbo sa kanila, kung minsan walang malay. Kaya sinasabi nila, patay na nga, nabubuhay pa, da, nabubuhay pa daw. Pag nakagat ka kasi ng ahas, aatakihin ka ng nerbiyos, posibleng himatayin ka sa takot. Himatayin ka sa takot, pero hindi po yun yung simptomas. Nung nandun po yung tindahan ko, karaniwan pong may mga pumupuntang nakakagat ng ahas dun sa amin dahil sa paniniwala nila na kumo ako nanghuhuli ng ahas, akala nila marunong akong maggamot. Ang mabuti naman, nung panahon na yun po, ako yung nagsusupply ng cobra dun sa pagawaan ng antivenom. Yung fresh na venom po na ipapalit ko ng antivenom. Kaya um, nagkaroon din ng panahon na inire, yung mga doktor, pag may pasyente sila nakagat ng ahas, pinapapunta din dun sa akin para kumuha ng antivenom. Ang nagiging intindi ngayon ng mga tao, nanggagamot kami doon. Kaya marami akong karanasan tungkol dun sa mga pasyente na nakagat ng ahas. Kabisadong kabisado ko po yung mga sintomas. Pagka yung tao pumunta doon at nagsabing nakagat siya ng ahas, tinatanungan ko agad mga ilang minuto na. Kasi pag nakagat po ng ahas at nalagyan ng kamandag ang isang tao, ten to fifteen minutes po, mabubulol na yan. Hindi mo na makakausap yan ng mahusay. Mabubulol na siya, hindi na siya makakapagsalita hanggang tumumba. Ang problema po dyan sa mga tawak na yan, ni hindi po nila alam yung mga sintomas. Ang daming naniniwala, kahit yung mga doktor po sa Nueva Ecija, kabisado po nila yung ugali ng mga magsasaka na kapag nakagat sila ng ahas, talagang sa tawak sila nagpupunta. Ngayon po, isa sa advokasya namin, ikinakalat po namin yung impormasyon at saka yung mga mga patotoo na talagang hindi po sila nakakatulong.
Kasi na yun.
Akasya dito.
Ay, oh, doon po, ika nung mga nana, manananim, dahil nakahiga kami ron, eh, nagkatatakbo sa may kuwan, papunta ron sa may sa amin na yun.
Hmm.
Na.
Ah, naka, nung pagdating sa amin, na, ginising pa kami, kaya pa sa ah, ah, boss, bo, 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 boss, eka, nakagat ako ng, ng alupong, eka.
Hmm.
Dahil dali-dali namin isinakay sa kulong-kulong.
Ikaw yung mismong nagdala sa kanya.
Hindi man nata nakuha niya, sir.
Ah,
Palagay nyo, gaano katagal siya doon sa tawak?
ah, oh, baka meron may sa oras.
May isang oras kaya? Nung nakarating sa tawak, nakakausap pa, hindi na.
Hindi na, makuha na siya.
Pero nung na, pero nung nakarating sa'yo, uh, nakakausap pa pero bulol.
Bulol na siya. Oh, bulol na. Maputlang maputla na siya ang kuha na siya. Ma, maitim na maitim na yung ganito niya.
Eh, kasama niyo mo ba?
Bali, nung nakarating kayo doon sa tawak, inabot pa ng mahigit na isang oras na buhay, na buhay siya.
Eh, kuha, gano'n, mabuhay pa siya. Kaya nga lang, yung bang bulol na bulol na siya, bang maputlang maputla na natutulog na, gano'n.
Bulol na talaga. Maputla na. Mata. Oh, inaantok.
Mm.
Yun. Sintomas yun.
Pero bakit tawak ang inisip nyo pagka may nakagat talaga ng ahas?
Oh, tawak ko.
Tawak.
Oh, nagsisipsip po talaga ng kuha niya.
Tawak.
Anong, anong simptomas naman nung mga dinadala sa kanya?
Eh kung na siguro po natut natutuklawan. Ano.
Hindi, yung simptomas, yung simptomas yung palatandaan, ano yung nara, kagaya nun, bulol. Yung iba kayang nadala doon sa tawak na yun, bulol din.
Ngayon ko lang ho. <laughs> Ngayon nga may nung, nung kuan hindi pa, hindi pa gaano.
<laughs> Hindi pa tumutulo yung laway nung kausap. Pero pagdating,
Nung pagdating doon, sabi nung mga nandun, tumulo na relawan. Nung pong binababa ako sa motor, ina, inakay, inalaya ko pang Ala, alas oh, nakalakad pa na, akay-akay ko.
ah, nak nakalakad pa siya.
Inaka, hindi, pero nabubal na siya. Hindi naman, hindi naman din namin alam kung paano talagang kung saan kukan dahil alam namin talaga sa tuwak, tawak
Milan.
Tawak.
lang daw.
Uh,
Hindi, pero dapat diniretso sa hospital.
hospital.
Sa hospital.
May, marami pa nga bang chance no na pwede pa siya mabuhay.
Sa hospital kasi, kahit konting, kahit konting pintig ng puso, kung merong antivenom, malaki pa yung pag-asa ng tao.
May antivenom. Oo, malaking papag. Saka una.
Sa Muñoz, sa C L S U, meron, meron sila laging antivenom doon.
Mm.
Pero dito sa Cabanatuan, P J G, bago,
Uh, mapapanood nyo ito, ah, uh, sumari nga.
Bi, bi, kasi po, kasi busy nga rin po kami sa
Pinapanood mo? Sumari nga, ah. Kaya pala, kaya pala tinitignan mo ako. Ito si Boss Lar. Uh, Boss Lar Channel.
ah, uh, makakuan lang.
O shout out lahat na nagtatanim dito sa Santa Barbara kako.
Marami ba kayong nakikitang alupong dito? Oh, may pagbibilin ako sa inyo, ha? May pagbibilin ako sa inyo pagka mga kaso ng natutuklaw ng ahas, hospital ha, wag tawak.
Oo, punta kayo hospital sa government.
Yung, yung sa tawak po kasi, ano yon, paniniwala lang po yon.
Hmm.
Lahat ng mga taga rito sa Nueva Ecija, actually basta ganitong klaseng lugar, mga probinsya, naniniwala talaga sila sa tawak. Alam na ng mga doktor yon. Bago pumunta ng doktor, tawak muna. Marami pong namamatay sa ganun.
Ikaw naman, ginanyan mo ko, tawa ka. Tawa ako, minarder.
Hindi kami nahirapang hanapin ng tawak. Kilala siya na lahat.
Kumbaga sa kuwan, kalat na. Eh talagang ginawa ko lahat ng paraan.
Pero kabisado mo yung mga sintomas ng ng kagat ng ahas.
Oo, kadaing nagpapagamot sa akin.
Halimbawa, halimbawa ay yung
Grabe na, si, si Inang talaga nagkukumpara, nakita ko kay Inang noon, pagka grabe na. Meron pa nga dinala rito noon, eh, yung, yung orador ng meron si Luzon, eh, na, yung nagdala rin. Dito pa nga na ako yan.
namatay din.
Namatay rin, patay na rin ako.
Sinugat niya raw eh. Sinugat niya.
Hindi, bagya lang, dito na.
Bag Ay, hindi, yung, yung nakagat.
Ah, hindi, siya, siya raw naghiwa, no.
Oo, oh, iniwa niya.
O, pagkatapos, sinipsip niya ng kuwan niya, nakakagago.
Iiwain talaga yun.
De, buhay-buhay pa ng bagya, nakakabala. Ito baka kinararamdaman mo.
Ako.
Sige.
Buhay pa nung nakarating sa'yo.
O, buhay ng konti, buhay pa. Lasing na lasing ko na, bingo na. Bingo na siya.
Ala naman yun eh, uh, content lang, content lang sa ano.
Hindi na, hindi na, hindi na nagsasalita.
Bagya lang na gumaganong-ganon siya. Eh. Naku, kako tumuloy laway. Hinigop ka ako yung sarili. Ah,
Ay, ibig sabihin, nung maya-maya lang tumulo na yung laway.
oo. Na gagawa na, ginawa ko lang talaga ang paraan. Ah, uh, kamag-anak ko pa pala yung kasama, yung Gante. Hindi sa uh, kamawan, hindi pala iba sa asawa niya. Tapos si Eric, yung Liano, bayo pala niya. Nakita pa nga ng bata rin, pinakita pa nga sa akin din. Pinaglalaroan pa nga yung ahas ng araw, yung bang kuha niya.
Oo.
Na ako.
Si, sino yun?
Papapainit lang tubig, kakape tayo, ano?
Ay, wag, wag, wag. Wag, wag, wag.
Ano, eh, merienda, merienda.
Isa lang. Ay, wag, isa lang.
Eh, upo ka, upo ka.
Oo, sige.
Kala ko, magpapagamot kayo, may kaalis lang nakakata.
Nagu nagulat na siya, sabi niya. <laughs> Sabi, oo, sabi nga sa akin na ano,
Uh, magkapangalan niya. Upo po kayo. Saan po kayo sa Concepcion?
bayan. Pagkatapos bago ako, bago makarating ng bayan, Barangay Santa Cruz.
Ay, na, na, na. Sinipsip niya eh. Naku, kako tumulong, sinipsip ka ako yung sarili.
Hindi, kahit doon sinabi nila, sinipsip niya.
Anong, anong ibig mong sabihin, bro? Ah, dapat hindi sinisipsip?
Opo ah, sinipsip niya ng sarili. Sabi mo, ibubuka eh, baka yung naikuan niya, baka
Oo.
Maganda ba?
sira pa ipin niya eh.
Kung merong nakagat ng ahas, ibig mo sabihin, ipinapayo mo na wag na lang gagalawin, basta didiretso lang sa'yo dito.
Hindi po, basta ah, ibig sabihin, ibig sabihin, may marami ko nagagamot, eh, tanong mo sa mga pinsan ko na yan.
Oo, oo.
O, awa ng Diyos, nabubuhay siya kasi mga anak ko lang kaya nang yung kuwan ko.
Mm.
Uh, nakikita ko rin kay Inang. O, pagka halimbawa, sa kagat naman ng aso, nilagnat siya.
Mm.
Mabigat yung mata, mabigat yung bato.
Oo.
Eh, ganito ka ako, pare. Bumili ka ng blade. May dala na pala siya. Binilad kong bagya rito.
Oo.
Awa ng Diyos eh. Gumaling, gumaling siya.
Nabubuhay sila ka. Oo.
Gumaling siya po.
Sa kagat ng ahas, ga, gaano, gaano, naka, gaano nakadami yung mga...
Ay, marami na po ah.
Ang namatay.
Hindi, buhay ah.
Nabuhay. Pero ilan na yung namatay na sa kagat ng cobra?
Eh, dalawa lang.
Dalawa pa lang.
Eh, hindi, pati nung dalhin na rito eh.
Ah, yung isa nga pala, patay na nga rin pala.
Oh, pati nung dalhin dito.
Yung, yung, oh.
Si Dante yung kapitan ng Kamawa, nung dalhin dito, Lupepa.
Hindi, ibig sabihin, namatay din yung pagkakagat niya o matagal bago?
Eh, aba, eh, buhay yung patay na po nung kuha.
Ah, uh,
Patay na nung, ano yun. Eh, ah.
Pero i, yung mga sinasabi mong napagaling mo, ano sintomas nila? Ano yung nakita mong sintomas nila?
Nakagat po ng, ah.
Hindi, yung sintomas, yung nararamdaman nila.
hindi, yung sintomas nararamdaman.
Kagaya nung itong,
Eh, sa aso.
Hindi, yung kagat ng cobra, yung nararamdaman nila.
hindi, hindi, hindi sa aso, yung sa ahas. Hindi ba, hindi ba itong si itong namatay, <clears throat> ano, ano siya, yung bulol na siya, mahirap na siya magsalita, parang lasing.
Oo. Parang lasing na nga, bingo na.
O, bingo, bingo ang tawag niyo doon.
Oo, bigla ko na nga.
Oo.
Yung ibang pasyente na gumaling, ano yung mga sintomas nilang, yung palat, yung palatandaan,
Yung pong kanila. Hindi naman, hindi naman po grabeng gano'n.
Ah, hindi grabe.
Na hindi grabe.
Naglalakad.
Oo, nakapaglalakad na siya ng kuwan.
Naglalakad na
At may posibilidad baka hindi naman cobra makagat sa kanya, baka yung ahas kalabaw lang, cobra iwan, no?
Eh, hindi siguro.
Pero alam naman.
Kasi nagkakaiba-iba kayo ng proseso ng panggagamot, di ba? Marami kasing mga tawak na iba-ibang lugar na nakikita namin sa YouTube.
Aba, eh, pe, iri po talaga, bigay ng kalooban ng Panginoon Diyos kay
Iba-iba yung...
Oo.
Inang.
Oo.
Bata pa sa Inang ba?
Hindi, eh, hindi, ang
Oo, oo nga, oo nga.
Dalaga lang yun.
tinatang, yung sinasabi niya, iba-iba yung opinion.
Ang tinatanong ko kung, kung paano yung sa'yo, paano yung ginagawa mo sa pasyente.
O,
Aba, de, dito ko po ginagamot. Sa may kagat niya na yon.
o kung sa, yung mismong kagat, no? Oo, yun.
Oo, mismo kumain. Pag grabe na, oh, dito ko bibihiwa ng bagya. Pagka yung, eh, kuwan, eh, estirso ba yan, iyak ka na yun, no?
Ay, hindi yan.
Nagamot tatanga, no?
Anong ilalagay niyo doon sa sugat?
Eh, gin lang po ang kuwan doon.
Gin.
Ang panghugas yun, gin.
Hugasan ng gin.
Oo, basta gin. Ang kuwan. Ayan, ayan, halika na eh.
Tapos yun eh.
Ayan pa yung mga bata.
Tapos, tapos yun na yun.
Opo, yun ang pinaghuhugas ko.
Ay,
Pero may inurasyon ko pa rin sila na ikamikuha.
ah, ah, orasyon.
Oo.
Eh, yung pag tinastas dito, para saan to?
Ay, bagya lang po yun. Eh, grabe na po eh. Dito, makukuha na rin yun kung yun hindi kalat.
Anong kondisyon ng grabe na sinusugatan dito?
Eh, yun lang po paraan doon na kung, kung kuwan, hindi pa ako sigurado, bagya lang ha.
Oo nga, ano, anong kondisyon nun?
Bagya lang,
Kung ina-applyan mo ng gano'n, yung sinusugatan dito, nakakapagsalita pa rin, hindi na.
ay, yun lang, ito lang ang nakuha ko.
Hindi na.
Ito lang tao na to. Tapos, yung isa nung una nun.
Dahil,
Ibig, ibig sabihin, yung mga naging pasyente mo pala, itong namatay, ito lang yung na-experience mo na hindi na nakakapagsalita.
Opo, tapos, pangatlo na yun nung araw, maliit pa ako, eh, inang.
Uh, pero patay din yun.
Hinuli. Pati, pati na po, dito rin na ako ng kabaong.
Basta hindi na nagsasalitang uh, rating, mamamatay talaga yun. Yun ang
Pagka po
grabe.
magiging...
grabe talaga.
Grabe na talaga. Kalat na, no?
Oo, ayan, ayan, paano?
Kalat. Pero mayroon pa pag-asa yun na matanggal ang kamandag nun.
Paano, paano? Paano, paano na?
Patukuhin mo na patukuhin yun, sasama yung kamandag.
Eh, kalat na nga pare.
Eh, tanggalin mo nga lahat ng dugo.
Ay, eh, kahit na, wala na. Oo, wala na pare.
Mawawala yun.
Ewan ko pare, ewan ko lang pare sa iyo.
Sa ating kultura ay kasama na ang paniniwala sa mga panggagamot gamit ang mga walang paliwanag na pamamaraan tulad ng sa tawak para sa mga kagat ng ahas. Ang tuklaw ng ahas ay isang medical emergency. Sa tuklaw ng cobra ay maaaring mamatay ang pasyente sa loob lamang ng isang oras, depende sa dami ng na-inject na kamandag at sa size o laki ng taong natuklaw. Sa kasong ating tinalakay, isa sa dapat sisihin ay ang maling paniniwala sa kung ano ang dapat gawin sa tuklaw ng ahas. Manatili po lamang kayong sumusubaybay sa aking channel at ako'y patuloy na magbabahagi ng mga karanasan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.